Yon, magandang araw mga kaibon. Ngayon ipapakita ko sa inyo yung ikalimang foundation cock na gift bird sa atin ng ating mga ninongs dyan sa Bio Research Bio Pigeons. Kaya shoutout sa inyo mga ninongs dyan sa Bio Research Bio Pigeons. Ngayon pa lang magpapasalamat na naman ako sa isa na namang napakagandang ibon na ibinigay niyo sa akin. Kung nakaraan, dalawang booted na racing pigeons na ang binigay nila sa atin, ngayon naman medyo kakaiba rin. So abangan ninyo. Pero bago yan, wag po nating kalimutan mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kayong updated sa ating YouTube channel. At ito na nga yung ikalimang foundation cock na binigay sa atin ng ating mga ninongs o ng ating mga foreign suppliers dyan sa Bio Research Bio Pigeons. Ayan, tignan nyo. Isang blue bar, ordinary color lang naman siya, blue bar. Pero ang kakaiba rito, ayan, nakikita nyo ba? Crested.
Nice.
Ayan, crested o yung parang may palong. Ayan, mas nakikita rito. Crested, ano? So, isang napakaganda at medyo kakaiba na namang ibon ang binigay sa atin ng ating mga ninongs o foreign suppliers dyan sa Bio Research Bio Pigeons. No? Kakaiba na naman. So, sana makapagpalabas tayo ng mga ganito. So, yung mga ganitong crested pigeon nga pala, uh, may ilan tayong nakita dyan sa Bio Research Bio Pigeons. Uh, bali siyam na lines yung nakita natin dyan, ano? So, unang-una nating nakitang crested dyan, yung African Black Eagle. So, sa hindi nakakaalam, yung African Black Eagle ay isang extreme long distance na ibon. So, napakaganda. At saka kilala siya sa mga tough weather na karera. Kaya isang napakaganda niyang African Black Eagle na linyada. Yung African Black Eagle nga pala ay dinevelop ni Manny Maritz simula noong nineteen seventy-three dyan sa South Africa. Si Manny Maritz ay nag-import ng halos dalawang libong kalapate. Pure black lang ha. Dalawang libong pure black na kalapate bago niya na-develop yung African Black Eagle. Kaya napakagandang linyada niya, no? Ang presyo ng African Black Eagle na crested sa kanila ay eight thousand para sa young bird at fifteen thousand sa yearling. So yung mga ready to breed na yon, yung mga fifteen thousand na yon. Kaya uh, madali mo na rin silang mapaparami. So bukod sa African Black Eagle, nakakita nga rin tayo ng crested na Huisken Van Riel. Yung nakikita nyong crested na Andalusian sa kanilang pigeon showroom ay isang Huisken Van Riel, isang napakagandang ibon. No? So ang Huisken Van Riel nga pala ay isa ring uh, extreme long distance bird. Dinevelop nga yun simula nineteen forty-five ni Frans Huisken at ni Jeff Van Riel. Sinasabi nga no, yung tambala nila ay combination of two masters sa pagdating sa pigeon racing. Kaya naman nakilala sila bilang Terror. Terror of Belgian Pigeon Sport, no? After World War Two. Kaya napakagandang linyada ng Huisken Van Riel. So, saan ka pa? Magaling na ibon na, crested pa. So, isa pa sa nakita nating um, crested sa Bio Research Bio Pigeons ay yung kanilang mga Roger Florizoone. No, yung Roger Florizoone, all distance bird. So pwedeng short distance, pwedeng long distance. So speed bird na rin yan. Speed bird at pang long distance. Ayan nga si Roger Florizoone ay nakilala internationally noong nineteen seventy-six dahil sa kanyang mga international winnings pagdating sa racing pigeons. Kilala rin siya bilang strongest Barcelona specialist in pigeon racing history. Kaya isang napakagandang ibon din niyang, uh, Roger Florizoone. So bukod dyan, bukod pa dyan, meron din tayo nakitang Delbar na crested. Ang Delbar nga pala isang all-distance bird din katulad ng Roger Florizoone, no? nineteen oh nine nang, nang nagsimulang mag-alaga si Maurice Delbar ng mga racing pigeons. At ito nga si Maurice Delbar ay naging unbeatable simula nineteen thirty-five hanggang nineteen forty, kaya isang magaling na linyada rin niyang Maurice Delbar. So bukod doon, meron ding crested sa Bio Research Bio Pigeons na Van der Rest. Ito namang Van der Rest Pigeon ay isa ring extreme long distance bird. eighteen eighty-five na simulang i-develop yan ni Charles Van der Rest sa Belgium. Ang kagandahan nga dito sa Charles Van der Rest, patuloy itong nilalaro at nananalo ng kanyang mga anak at apo. Kaya hanggang ngayon, yung linyada, yung mga winning lines ni Charles Van der Rest ay patuloy na nananalo. Isa pang crested na nakita natin dyan sa Bio Research Bio Pigeons ay yung Van Bruwaene, isang long distance bird, so magandang ibon din. nineteen twenty-seven naman ang simulang makilala itong si Ch- at kilala nga rin siya bilang isang Mister Barcelona. Isa pang crested na nakita natin sa Bio Research Bio Pigeons ay yung Paul Sion White Magic. So yung mga puti na may crest o may palong sa ulo, no? Magandang ibon din. So syempre, pag sinabing Paul Sion, kilala yan bilang magagandang ibon. Ang Paul Sion nga rin pala ay isang all-distance bird. At simulang dinevelop ni Paul Sion noong eighteen ninety-five sa Belgium. Kilala nga siya bilang champion racer at outstanding breeder. Isa pa sa nakita nating, um, crested doon sa Bio Research Bio Pigeons ay ang Janssen line. Kilala nga yung Janssen, uh, sa short to middle distance. Uh, so isang speed bird ang Janssen. Yan nga ay dinevelop ng Janssen Brothers, ngunit nagsimula ang linyada nila sa kanilang tatay na si Henry Janssen noong eighteen seventy-two. So eighteen seventy-two pa lang, nagsisimula na ang mga Janssens sa pag-aalaga nga ng kalapati. At kilala nga yung Janssen, no, bilang the number one, the number one racing pigeon strain in the world. So pang international talaga yung Janssen na yan. So maganda yan i-cross sa mga iba't ibang linyada para makuha mo yung speed niya. At syempre, ang panghuli na, ang panghuli nating nakitang linyada doon na crested ay ito ngang Victor Fabri. Ito ngang Fabri line. Ito, ito, itong ibon na to ay isang Fabri na crested mula dyan sa uh, Bio Research Bio Pigeons, no? So ito yung gift bird sa atin ng ating mga ninong. Maraming maraming salamat po sa ating mga ninong dyan sa Bio Research Bio Pigeons. So ang isang Fabry nga pala ay isang all distance bird din. So napakaganda. Ikalawang Fabry na to na nabigay sa atin. nineteen thirty nang simulang i-develop nga ng mag-amang uh, George Fabry at Victor Fabry itong mga Fabry lines. At sinasabi nga na ang Victor Fabry ay may napakalaking impluwensya sa pigeon sport sa mundo. So yun, yun yung mga nakita nating crested pigeon dyan sa Bio Research Bio Pigeons, no? So ito yung pangalawang Fabry na binigay sa atin ng ating mga ninongs o foreign suppliers mula dyan sa Bio Research Bio Pigeons. Kaya maraming maraming salamat po. So sana maparami natin at makapagpalabas din tayo ng crested, ano? So yung mga booted, yung una na, yung unang binigay sa atin na Fabry na booted, so nagkaanak, so hopefully magiging booted din. So, pakita ko yung certificate pala nito. Yan, so ito yung certificate niya. Ayan, Victor Fabry. Victor Fabry, ayan. One head blue bar. One head blue bar. Um, bloodline, Victor Fabry. At ang ring band, U S twenty-one zero five six six six. U S zero five six six six. So, check natin. So, ayan. So, yung, uh, um, yung ring band niya, tama naman. So, Bio Pigeons na ring na U S twenty-one. Na U S twenty-one zero five six six. Ayan, so hindi masyado makita sa camera, no? Medyo madilim na kasi. So isang napakagandang foundation cock na naman na nakuha natin dyan sa Bio Research Bio Pigeons ang naibigay sa atin ng ating mga ninong, ninongs mula dyan sa Bio Research Bio Pigeons. Ayan, so hopefully makapagpalabas din tayo ng crested. Sa mga nag-aabang nga pala ng ating raffle, siguro mga palalakihin ko muna, pero may mga inakay na tayo. Yung isa nga doon, anak nung ating Grondeliers na third gift bird sa atin, ang third, third foundation cock gift bird natin sa Bio Research Bio Pigeons. So, palalakihin muna natin. Kasi syempre, pag binigay nating bata, baka mamatay pa eh. Sayang naman. So, sisiguraduhin natin na kapag binigay na, pag binigay ko sa inyo, pag nagpa-raffle tayo, yung ibon ay buhay na buhay at hindi na mamamatay at malusog. Pag, pag young bird kasi na ibigay, nakakahinayang kung mamamatay lang. So yan mga kaibon, maraming salamat sa pagsubaybay at sa panonood. Yon, three thousand subscribers na tayo. So medyo marami-rami na tayo, kaya naman maraming maraming salamat. Abangan ninyo yung susunod na yung third free raffle natin, ano. So siguro mga two months pa para siguradong malulusog yung mga inakay. Mga gustong mag-avail ng mga crested pigeon dyan sa Bio Research Bio Pigeons, you may contact Sir Alan Lee dyan sa number na yan.
Ayan. So sa mga nagtatanong naman ng presyo, ang Y B ng crested pigeons ay five thousand, ano? Yung huli kong tingin dyan. Pero ang sabi nga ni Sir Allen, baka bumaba yung presyo ng mga crested pigeon. So sana nga bumaba para mas maraming maka-avail nito, no? Sa yearlings naman, twelve thousand ang isang yearlings. Ready to breed na yan, kaya madali nyo na siyang mapaparami. At muli, nagpapasalamat tayo sa kay Sir Allen ng Bio Research Bio Pigeons, ano, sa pagtanggap sa atin dyan sa Bio Research Bio Pigeons, at ganoon din sa kanila, sa lahat ng staff na uh, umaalalay sa atin dyan sa Bio Research Bio Pigeons. At syempre sa ating mga ninongs na walang sawang sumusuporta sa mga pigeon vloggers na katulad natin, sa mga small pigeon vloggers na katulad natin. So maraming maraming salamat po. At salamat ulit dito sa napakagandang crested na Victor Fabri Pigeons. Victor Fabri Pigeons mula dyan nga sa Bio Research Bio Pigeons. Salamat po mga ninongs o foreign suppliers ng Bio Research Bio Pigeons. Hanggang sa muli mga kaibon, salamat sa suporta.